Bakit? Sinong kaaway ng bata? Sino? Sinong kaaway ng bata na yan? Ay! Sinong kaaway ng bata? Magsumbong nga yan. Oh, sino? Oh, sino nag-away ng bata? Ay, naku naman. Oh, oh. Ay, ay, oh, sumbong mo sa daddy. Oh, sumbong, inaway ka sa center. Oh, sumbong mo sa daddy. Sumbong sa daddy. Ay, tuloy na, na. Sumbong mo sa daddy. Oh, sumbong sa daddy. Sino nag-away? Sino nag-away? Oh, inaway ka. Ay, ay, inaway ka sa center. Oy, in-injectionan ka. Dalawa. Ay, naku. Ay, ay, ay. Naku naman ng bata. In-injectionan ka? Ha? Oh. Oh, sumbong mo sa daddy. Sumbong. Oo, kawawa. Kawawa naman, oh.